Mga katrip, isang mainit na usapin dito sa Olongapo City ang pagpapatuloy ng Phase 2 ng Aboitiz Power Solar Farm Project. Sinasabi na ang Phase 2 ay itatayo sa bahagi ng kabundukan ng Mount Balimpuyo sa Barangay Santa Rita. Umalma ang mga residente sa public scoping ng DENR at Aboitiz. Maganda ang solar farm dahil ito ay nakakalikha ng mas malinis na enerhiya. Ngunit kung ang lokasyon nito tulad ng kabundukan ay may maaaring maging masamang epekto sa kalikasan. Kung makakalbo ang kabundukan, maaaring magkaroon ng pagguho ng lupa, pagbabago ng daloy ng tubig, pagbaha at pagkasira ng natural na habitat. Malinaw ang sigaw ng komunidad. Maaaring ang maliit na benepisyo nito ay may malaking singil ng kalikasan sa hinaharap. Huwag natin kakalimutan na ang kaunlaran ay may kaakibat na responsibilidad sa kalikasan. Tara, trip tayo!
Hindi nga masama ang pag-unlad kung hindi nakakasira ng kalikasan. Darating ang panahon, mga ibong dala ay wala nang madadapuan. Masdan mo ang mga punong dati ay kay tatag, ngayon'y namamatay dahil sa ating kalokohan.